After one hundred years ay nakasakay na po tayo ng barko, mga kababayan. Char. Aba, ay sa sobrang inip nga po ni Mickey Boy, akala niya talaga nagpa-prank lang kami at hindi na talaga kami sasakay ng barko. Kasi nga naman, alas siyete pa lang daw ay nasa terminal na siya. Aba, ay mag-aalas diyes na, wala pa daw yung barkong sasakyan namin. At na-delay pa nga at napakatagal daw magmaniobra ng barkong sasakyan namin. Sa wakas ay eto at nakasakay na nga siya ng barko at alam nyo bang gutom na agad ang ating Mickey Boy at buti na lang talaga may tira tayong kinain natin sa terminal kanina at are chinichibog niya na. Binuksan ko na nga dyan yung rechargeable electric pan niya dahil nga hindi pa na-andar kanina yung barko ay pawis na pawis. At nung nagsimula na nga umandar yung barko, aba, amaze na amaze yung kasama namin mga bata. Akala mo talaga ay mga first time nilang sumakay ng barko. Sa bagay, mga baby pa kasi sila nung huling luwas namin papunta dito sa Puerto Galera. Ay mali pala, sa Calapan pala kami nadaong, hindi pala dito sa Puerto Galera. Dati po kasi eh mga paskrap ang sinasakyan papuntang Puerto Galera. Yung malalaking bangka po ay dahil nga hindi namin kaya yung alon at ang bibilis din ng mga bangkang yun ay talaga nagtsatsaga kaming maglaking barko at doon kami sa Calapan Port dumadaong. Pasalamat na nga lang din at nagkaroon na ng barko dito sa Puerto Galera. At eto na nga, ine-expect ko nga na mahihilo-hilo dito sa Mickey Boy kasi mahiluhin talaga to. Abay, kabaligtaran at enjoy na enjoy dito sa malaking barko. Pasalamat na nga lang din po kami at talaga namang hindi malalaki ang alon ngayon at kalmang-kalma lang ang dagat. Salamat po Lord at binigyan niyo kami ng pagkakataong magkakasamang mag-travel dito pa uwi sa aming probinsya. At eto nga si Kuya Brent, abay hanggang dito sa barko ay gusto ng noodles. Nakakita kasi siya nung katabi namin na nagno-noodles, meron daw pala dito, ibili daw siya. Dito talaga ako natuwa sa dalawang bata namin kasama at talaga namang ganado-ganado sa buhay at enjoy na enjoy dito sumakay sa barko. Samantalang ako po ay para ako dyang nabibingi sa ugong ng barko at ito nga si Papa Bernard ay inaantok din. Hindi naman po tayo pwedeng matulog at lagi tayong alisto dahil sa makulit na batang ito at baka makatalon sa barko. Char. Lagi ko nga po yan sinasaway at laging dumudungaw doon sa may gilid ng barko. Ay Diyos ko po, para ako'y natatakot. Kahit nga po napakaaga na niyang gumising, abay punong-puno pa rin ng energy ang mga batang ito at aliw na aliw talaga dito sa loob ng barko. Kung makikita nyo nga lang po ang pinagmedyasan niyan at tsinelas, naku po, napakadumi sa sobrang likot, halatang halata mo kung ano-ano ang pinaggagawa dyan. Lumipat na nga po ako dito sa may harapan para naman nakikita ko siya at talaga namang hindi ko masaway kung nasa gitna ako kung ano-ano ang kinekwento niya. Kitang-kita mo talaga sa kanila ang kaligayahan, naku po, walang paglagyan. May paghirit pa nga ang batang yan na sana daw ay lagi kami nasakay ng barko tuwing walang pasok. Aba mayaman!
At eto na nga po si Kuya Brent, talaga namang hindi na rin natiis nung ama at binilhan na lang ng noodles. Nilelesen kasi po namin ang pagkain nila ng noodles dahil alam naman natin masama rin sa kalusugan kapag lagi na lang. Naku po, eh U T I is waving. Pagkalipas nga po ng kulang-kulang dalawang oras dyan, eh ito at malapit na kaming dumaong, kaya naman si Motherhood eh may pasilip na dyan. Hindi naman po ako malulain pero kapag talaga mabilis ang takbo ng barko eh para talagang hmm, nagalaw ang aking mundo, charing. Nakarampa na nga itong barko namin kaya naman nagsimula na rin magpababa ng mga pasahero. At at natan nga to si Mickey Boy, akala niya pagbaba ng barko ay pwede na kami mag-swimming. Nyek! Oh, di nyo kinaya, may mga pa-traveling bag sila. <laughs> Char. Unti-unti na nga po lumalabas ang mga tao at eto hinihintay pa namin yung mga kasama namin. At maya-maya nga ay nakita na namin yung naghihintay at susundo sa amin si Kuya Aye. Dalawa po kasi ang pwedeng daanan nyo dito sa entrance, isang tourist at isang resident. Sa tourist kasi magbabayad ka pa, pero kung residence ka, syempre hindi na. Ay nako po, sa pagkakataong yan ay damang-dama ko talaga ang init kaya naman nagmamadali talaga ako pumasok sa sasakyan. Abay, hindi pa tayo nagsuswimming eh tayo sunog na. Dahil nga pick up ang dala ni Kuya, eh di yung mga bata lang ang mga nasa loob at yung mga lalaki naman ay doon na lang sa likod, kayang-kaya na nila yun. Eto nga si Motherhood nyo, aba hindi papahuli, dito talaga ako sa unahan upo ng malang makaagaw. O diba, hindi tayo masusunog for today's video ngayon. Salamat na lang talaga at may sasakyan si Kuya na pwedeng sumundo sa atin. Mm, di mo kinaya, yaman yarn. Char. At eto na nga, at nag-umpisa na kaming umandar at papunta na kami sa kanila. Makikita mo naman sa view na talagang probinsyang probinsya ang datingan. Marami pa pong kaganapan ang nangyari dito sa puerto. Yun nga lang, hindi ko pa nabo-voice over. Baka sa susunod na mga araw na lang. Kaya sana po, subaybayan nyo pa rin po, um, nabubul pa, subaybayan nyo pa rin po yung mga mini vlogs ko na i-upload sa mga susunod na araw. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye!